Gaymalan kan.
Hmm.
Then,
Hmm.
bakayo kan. Man kano yung army, like uh, banoyo uh, magiging tobong ang lamangam sa kibong.
Good.
Mm, nan ka namlu.
Tenang Rusia.
Mm, lamnaw.
Tenang
Habang kami ay naliligo sa isang ilog na ito, napansin ko ang isang batang ito. Isang batang masayahin at palakaibigan. Isang batang may hangad sa buhay, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa magulang at mga kapatid. Siya si Yemyem, sampung taong gulang na nakatira sa isang sityo ng Barangay Lamlahak.
Welcome back again to another video. So ari kita diri sa Lamsnunok, located at uh, Barangay Taconil. In part siya sang Taconil. And this time guys, a while nga nagaligo kita sa sini nga place. So may nakita ko nga isa ka bata ara siya. Oh. Si Banbalim kaya ba?
Yem yem.
Kaupod naton si Yem Yem. <laughs> So nagapungko lang siya dra nga area. That's why this afternoon we are <laughs> we are going to get to know more about Yem Yem. Okay nang go. Okay nang interview. Ha?
Hmm.
Oh, para kilala ka sa mga viewers naton. <laughs> So yan. All right. Ah, sige, sige Yem, hadilo ibele lah. Manam oo Yem Yem.
Oo. <laughs>
<laughs> Yo, the baby ya kam ge. Yon. Ah, uh, ganon managi di Yem?
Lamlahak.
Uh, Lamlahak, Lamlahak Elementary School. So sa Barangay Lamlahak na siya guys. Ban grade mo?
Grade three.
Grade three. Si Yem Yem, pure blooded T'boli ko.
Hmm.
T'boli, lai bay Korean. La Korean. Pero cute matam lagi. Kung suka kamuli lagi. Yo. <laughs> So si Yem Yem is isa ka pure blooded T'boli. So sana ka nagim?
Hmm.
Ban uh, grade three, aso kay grade three. <laughs> Ban ban tanbama.
Hmm?
Ban tanbama.
Malabuyo. <laughs> Maliban pa malabuyo, ban gatanbahon ma mangam. Uh, mga e then ando bang tanbaho nan trabaho munisipyo or babayo nalam gono nando. Uh, si pangam ban tanbaho pangam.
Dalam gono.
Nalam gono sana. Tay kama kablahin kang balon sa sakbayo. Sa kimanagi. Kumusta sa kanagi?
Okay.
Okay. So, ban gabalon sa kay ko managi.
Pilak um
Baktiyo tapos gaymalan kan.
hmm.
Then
Hmm. Sok pilak
bakayo gakan.
Hmm.
Uh, ganito ba go managi yo bakayo.
Hmm.
Galakat siya sa eskwelahan, kung naga-eskwela siya, isang ilang nga balon, ang iyang nga balon, balinghoy, amo nang mga ginadala niya sa eskwelahan.
Dito talaga ako napamangha sa batang ito. Sa simpleng pamumuhay, nag-aaral ng mabuti para sa magandang bukas. Naikwento niya na rin sa akin na sa murang edad, ang dami niyang pangarap sa buhay. Yun ay para sa kanyang nanay at tatay at sa kanyang mga kapatid.
Pan pangarap ang sa kibang.
Army.
Ah, army man ka army no yom. No no army kay nila sa ko doktor <laughs> color army. Man kamusak lam handa mam nga noyo sa kabang magiging army man katundam. Kay hani
Ay sok ay sok
hmm, gatobong ang lamangam.
Hmm.
Hmm. So ban noyo tobong ang lamangam. Example, di ba? Ban hilo edad mangam ma.
Hmm.
Ala tengonom do. Pangam pero la nang tuha mangam. Nang tuhan.
Hmm.
Ah, ah malok tuha.
Tuas.
Sa hilo edad am gali.
Eight.
Ah, eight.
Nine.
Ah, nine yun.
Ten.
<laughs> So hilo edad eight, nine or ten.
Hmm.
Ah, man ka na yung army. Like uh, ban yo uh, magiging tobong ang lamangam sa kibong.
Good.
Hmm, han ka namlu tapos
Ang
nine lu pilak tapos
Live
mm, lamnaw. Na-touch ko sa gihambal ni Yemyem nga sa, kung magdako siya, so gusto niya buligan ang iyang parents, like maghatag siya sa kwarta, then pambakal sa mga daily needs no sang i sang iya nga mga ginikanan.
Dito ko naramdaman ang lungkot at pag-asa mula sa mga mata ni Yemyem, na balang araw gusto niyang maging isang tanyag na sundalo, hindi lang sa isang sundalong pangdigma, kundi isa ring sundalong magsisilbing gabay para sa kanyang pamilya.
Baho.
Hmm, bantan ba kuyam? Kung sa to kuyam?
Ay, uma.
Hmm, buumas na. Tangbiyan kuyam.
Na.
Ah, tapos bayo next ba kuyam tado bud sunod bele.
Kuya, sa army.
Hmm. Ba army kon. Ah, to. Ato na yung magiging army kay no yung skill belen.
Mm.
Ah. Te, ibig sabihin sa ki army dapat loboy iko.
Mm.
Ko. So very approachable kayo kag friendly. Wa gi-approach ko mga bata dito kay nano sa iban dito nga mga bata. So while nga naga-talk ko sa ila, then na-observe ko lang siya didto. Then uh, pagka ano ko sa iya, ambal ko nga basi pwede siya i- i- i-feature diri sa akon nga vlog. So since this will be the first content of my vlog, no? Kay ah uh, pure blooded T'boli man pud ko and gusto ko pod nga iano pod ang akon nga mga katribo. So yem, manoyo afatam bakam tao menegkom lumim katindawan ni. Man manang bele la. Ha? Oh, naiyak. Ano yung kay Muki? <laughs> Thank you for your time. Sige, mani salamat ba kam viewers ta. So manam thank you.
Thank you.
Bye-bye mo.
Bye-bye.
Okay. Thank you, Yem.
Likas sa yaman at kultura, halina't nang iyong matuklasan.